Yan, medyo malaki. Thank you Lord sa biyaya. Ayan, huwag sanang ano, huwag sanang sablay. Ayan na, lutang na. Ano po? Yun oh. Sa maaga, magandang umaga. Oras natin, 3:33 ng umaga. May pasibad po si Kuya Diego, Kuya Jigs. Kanina, may pasibad po si Kuya Joy. Naputol. Naputulan ka? Bakit ano? May tama? Sayang. Ayan, unang pasibad pala ni Kuya Joy, naputol. Kukuha na tayo ng ganso. Para medyo maalon mga aga. Kaya hindi tayo makaporma, hindi tayo makapaglakad na maayos, baka mahulog tayo.
Isang ganso, isa.
Bakit ito pumalo? Okay. Sayang. Lagdong na. Ganito ako sa taas. Para kuha-kuha. Yeah. Sayang, may tama siguro yun.
Tama yun lang.
Ano, malapit na to. Swivel na, swivel na. Ito na, kita na po. Oh.
Yan, medyo malaki. Thank you Lord sa biyaya. Ayan, huwag sanang ano, huwag sanang sablay. Ayan na, lutang na. Ano po? Yun, oh. Thank you mga aga. Uy, may... Ayan, ayan, ayan. Ayan, thank you mga aga. Medyo malaki to. Medyo malaki. Ayan, medyo malaki to. Medyo malaki tuna to. Ayan. Yeah. Ayos, medyo malaki mga aga. Thank you Lord, sa biyaya. Unang tuna ngayong madaling araw. Ayan, mag-assist muna tayo mga aga sa ano, sa ibang nylon kasi hindi tayo makapaghulog. Gawa ng kamay natin, oh. Injured. Kaya ano muna, ganito muna tayo mga aga. Maraming salamat.